Hi, hi, hi. Oh, hello. Mga unsa ta. Nagluto ko chicken adobo, di ba? So, kaon tag kinamot. Kaon sa ko. No? Uh, ako to niyang ipakita ninyo ang akong uh, singalan ano? Video sa pagluto nako og adobo. So kani, luto naman eh, finish na ni product. Finish. So, kaon sa ta. Kinamot ta. Kay lami kay kaon. Gutom ko ba? Gutom eh, gutom kaayo. Ihangak ko da kay nagtuod kog sakyanan ngadto gawas. Stuck na na say na stuck ay. Saon. Mhm. Humaan tayo niyo. Mm. Luto ko adobo kay mm, nako sample ano pangadyo pangadyo da. Sample sa um sa nga ana akong baligya ba? Hindi ta pagkaon. Pa-order na ko. Akong menu ba? Menu na ko. Mm. Mm. So, pakita mo sa ako ang ang towel. Ano ha? Pakita mo sa ako ang uh, putos. So, hmm, sabaw. Ano sabaw. Mm-hmm. Mm. Aslom, aslom. Parat, parat. So, nana ko pinutos. Nya, baligya. Pa-order ba? So, ako na picturean para sa ako menu. Ano ha? So, mauna, nabuhi ta. Nabuhi pa jud tarong kay pamugas. Mm-hmm. So, nako ipakita ang nako. Mhm. Kita na kanyo ako ang um, sa ka-order. Ano ito order? Wow. Mhm.
Um, tama? Mm. Ano guys? Naka-order na siya. Good for two na na. Four dollars. Ako maligya. Diba? Naghanap pala na. So, dalo na ni amahan sa iyang work. Dalo na niya sa iyang work. Kaya naman daw nangita ng tana ba. Mm. Mm, kung kung kaon, magluto ko pansit, balik. Na. Wala pa na ako na upload tong pagluto na ako ganiha sa adobo. Niya eh. Pero sa talaga grabe ako makakaon og tarong basta ako magluto. Mm. Mm. Karon kaon sa ako kay basig matumba ako magluto. Ay kaya na viral ba? Kusinira na kuyapan. Kay gigutom. Gawa no? Kusinera na gutom. Pero sagaran ba mag sa magluto ko? Di ko katarong og kaon. Manang say maganahan ko anang nabay magluto og tarong ba sa ako ba. Kana bang kana gay mukaon ra ka, di mo kinahanglan magluto. Makikain lang ba? Mm. Na. Magluto pa dai ko kuan. Chicken biryani. Mm. Na. Ugma na lang siguro niya maghimo pa kog ah, uh, sa mga nani? Mm, ko gihimuon ron. Ah, magmarinate lang sa ako para ano, pork steak ba. Nga. Nangandam na ko kay bulhag na mo order gani. Mm. So, mana ako pa na ibutang sa ako ang kitchen. Mm. Kaon pa dai. Kaon, kaon. Um. Kay kay Junilo. Na magdungan tag pangluto nga re. Wala man mo nga re. Bangan ko yung luto. Diba sa akong kaon ha niya. Balik na niya. Istorya. Bye.